Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito ay itatransfer na natin yung mga manok natin na mga layers doon sa kulungan patungo dito sa kanilang breeding pen. So mapapansin nyo, naka-face mask ako dahil nilinis natin ito. So yung mga manok na nandito, yung mga matatanda natin na white leghorn ay nilipat ko doon sa kulungan ng baboy. So papakita ko sa inyo mamaya. So ito, meron na tayong bakanteng dalawa palang kulungan. Dito natin ilalagay yung mga crosses natin ng white leghorn cross ng barred rock, yung mga abuhin natin, yung mga barred rock, at saka yung Rhode Island Red. Meron tayong apat na piraso na Rhode Island Red nakakross sa white leghorn. So isasama na natin dito dahil medyo may kalakihan naman ito. Siguro magkakasya yung 15 dito at isasama na natin para isahan na lang kung mangitlog sila dito na lang. So ito, papakita ko sa inyo yung breeding pen natin na nalinis na. Alright. So ito naman ka-farmers, wala nang laman at winalis na rin natin yan at nag-spray na rin ako ng disinfectant. Yung halo na lang ng ating disinfectant na Zonrox, yun ang in-spray natin dito sa paligid para mamamatay yung mga bakterya. So dito natin ilalagay yung mga manok. So yung patukaan nila, na-disinfect na rin natin yan. So mamayang hapon na yan ilalagay dito sa lupa. So yung pugaran, dyan lang muna yan. Para sana, prepare na rin yan mga farmers in case na mangitlog na sila. So dadagdagan lang natin yan. So sa kabila, meron din dyan yung mga barred rock natin. So dito natin ilalagay yung iba. So kukunin lang natin muna at ita-transfer dito. Alright. Ito naman yung mga matatanda natin mga ka-farmers na white leghorn. Ito yung 5 years na. So yan sila. So pinagsama ko na itong mga white leghorn cross ng barred rock, yung 5 years old, at saka itong nasa mga 3 years old na mga blackaustralorp. So tiglilima lang naman sila. So kasya yung 10 dito. So dyan muna sila pansamantala. Pwede din nating lagyan ng rooster ito para prepare na rin sa breeding in case na mag-breeding tayo. So far, maluwag naman ito sa kanila. Wala lang pugaran at gagawa pa tayo ng pugaran dyan para mangitlog. So yung mga puti natin ay ito lang yung mga malakas mangitlog. Itong mga blackaustralorp ay hindi masyado pang nangingitlog sa ngayon. Alright. So yun mga ka-farmers, kung mapapansin nyo, nasa taas yung mga puti, nasa ilalim yung mga itim. Nauna ko kasing nalagay yung mga itim dyan at medyo takot sila dito sa itim. Dahil sa kulungan nila, yung mga puti ay hindi naman, wala namang kasamang mga itim. At ito namang mga itim ay puro itim lang din yung kasama nila kaya naninibago sila.
Dahil first time nilang makasama yung mga puti. So normal lang yan, mag-aaway sila, territorial lang talaga sila, at kalaunan ay mawawala din yan. So maglalagay lang tayo ng rooster dito para yung mga manok natin ay hindi mag-aaway-away dahil meron tayong rooster na inilagay. So para lang masettle down nitong mga manok dahil first time nila dito sa na nagsama sa isang breeding pen sa kulungan. Alright. So ito na yung ito-transfer natin mga ka-farmers. Yung mga malalaki lang yung kukunin natin dito. Itong mga puti ititira natin dahil pure white leghorn yan. Maliliit naman sila. So stay muna sila dito at palalakihin muna natin yan. At yung dalawang kulungan na yan, kukunin din natin yung laman. So titingnan natin yung mga manok dun. So ito mga ka-farmers, ito transfer din natin ito. Yan no, nagsisikipan na sila dito sa loob. So dito naman, yan, meron tayong apat na manok. So yan na sila mga ka-farmers, hinihingal ako sa pag-transfer nito. So yung iba, baka hindi ko na isasama dito dahil parang masikip na itong area para sa kanila. So meron pang natira doon na siguro 6 yata or 7. At idadagdag pa natin. Pwede naman. Susubukan lang natin kung pwede. Dahil yan oh, medyo masikip naman sa kanila yung area. Pero try lang natin, kung hindi nila aawayin ay go tayo. Alright. So ito mga ka-farmers, yung white leghorn nakakross sa Rhode Island Red, nilagyan ko ng band or leg band dito sa kanilang paa. Yan. So ang rason niyan mga ka-farmers para ma-determine natin kung ano yung mga manok na ito lang kasi yung tatlo yung crosses ng Rhode Island Red at saka Black yung Rhode Island Red. So yan lang yung mga manok natin na crosses, tatlo lang sila. Ito yung isa nandito sa akin. Kaya kailangan nating maglagay ng leg band para ma-determine natin yung lahi nila. So yung iba kasi ay crosses ng Barred Rock, ito crosses ng Rhode Island Red. Alright.
So yan na sila lahat mga ka-farmers. So bibilangin natin ito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. So 24 pieces, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. So 24 mga ka-farmers yung mga babae natin dito sa isang kulungan. So sa tingin ko ay kasya naman for now. Pero pagdating ng mga ilang weeks mga ka-farmers, baka masisikip na ito at ita-transfer na natin yung iba. So by color tayo or by lahi, yung mga puti, isa-isang kulungan yan. Itong mga abuhin at saka itong mga barred rock, pwede nating pagsamahin yan. So ayan, no? So first time nilang makaapak sa lupa. For the meantime mga ka-farmers, dito yung iba na ilalagay muna natin. So far magkakasya naman sila dito. Yung isang kulungan kasi ay ayusin pa natin dahil maraming hukay ng mga manok. So i-flat natin yung sahig nila at lilinisin pa natin. So at least ngayon empty na yon, in case na merong mga nagbubuli dito or merong inaaway, pwede nating matransfer doon. Yung pagkain nila doon sa kulungan ay pare-pareho lang naman kahit ibang ibang kulungan sila na inilagay natin. So dito na isa na sila sa na so dito isa na lang yung kulungan nila. So yung pagkain walang problema. So meron naman tayong tubig inumin dito. So hindi na mauhaw yung mga manok natin. At hindi rin mababasa ng ulan dahil palaging umuulan, halos everyday umuulan dito sa amin. Itong silungan nila ay yung yero naman yung bubong natin at hindi naman napapasok ng tubig doon sa loob. Kaya safe yung mga manok natin dito. Alright. So yun mga ka-farmers, binilang ko yung dami o heads ng mga manok na nandito, yung mga layers natin dyan. So dito sa kulungan na ito, meron tayong 25, nadagdagan ko ng isa kanina. So 25 na piraso na mga layer na manok natin. Dito naman sa kabila, ito na pen, meron tayong 15 piraso na barred rock dito. At dito, meron tayong 13 pieces or 13 heads na mga manok natin dito. At sa kabila ay 12 pieces na heads. So overall mga ka-farmers, itong apat na kulungan na ito ay naglalaman ng 65 pieces, 65 heads na mga layer na mga manok natin. So ito yung na-breed natin last January up to March. Ito yung naging resulta na. So puro na babae ito at meron pa tayong natira doon na 10 piraso ng mga leghorn. So overall mga ka-farmers, meron tayong 65 dito, merong 10 doon, 75 plus meron pa tayong mga pailan-ilan sa kulungan na natitira na mga layers. So siguro abot yan ng mga 80 pieces yung mga na-breed natin last January to March na na-breed natin. Ito yung nagiging resulta na. So <clears throat> yung iba dito ay hindi na natin ibebenta dahil gagamitin nating replacement doon sa mga old natin na mga manok. So yung mga matatanda natin na mahina ng mga mangitlog, So ito na yung ipapalit natin sa kanila. So medyo para sa akin madami na ito at siguradong marami din kakainin itong mga manok na ito pag nangingitlog na sila. So sana epektibo yung ating pamamaraan ng pag mixture ng cattle concentrate at saka yung sapa lang niyog para at least makakatipid tayo sa pagpapatuka sa kanila. Pero sa breeding mga ka-farmers ay pwede din natin gamitin yon at mas mabuti kung pure feeds yung pinapakain natin sa kanila or breeder pellets. So yung pinakamura dito na breeder pellets ay yung GMP4. So yun yung gagamitin natin in case na magbe-breeding tayo. Alright. So ayan mga ka-farmers, tinatapunan natin ng feeds dito sa lupa para masanay yung mga manok na kumain dito. Dahil sa kulungan ay iba talaga yung pakainan nila doon at baka maninibago. Kaya sasanayin muna natin na tutuka dito sa lupa at saka ilalagay na natin doon sa kanilang feederer. So far yung iba kumakain na naman at yung iba nandun pa sa gilid. Takot pa.